Maglaan tayo ng ilang oras para pag-aralan ang tungkol sa pangalan ng Diyos na ipinahayag niya sa lupang ito. Tingnan natin ang Revelation chapter 12 verse 7. At nagkaroon ng digmaan sa langit, si Miguel at ang kanyang mga anghel ay nakipagdigma sa dragon. Ang dragon at ang kanyang mga anghel ay nakipagdigma. Ngunit hindi sila nagwagi, niwala ng lugar para sa kanila sa langit. At itinapon ng malaking dragon, ang matandang ahas, ang tinatawag na jablo at Satanas, ang Mandiraya sa buong sanlibutan. Siya ay itinapon sa lupa at ang kanyang mga anghel ay itinapon kasama niya. Si Satanas, ang diablo na nilalarawan bilang isang malaking dragon, ay dinapon sa lupa. Ano ang ginagamit niya para dayain ang lahat ng bayan? Tingnan natin ang chapter 13 verse 6. Nasusulat, "Ibinuko niya ang kanyang bibig upang magsalita ng mga kalapastangan sa Diyos upang nilalapastangan ito ang Diyos. At ano pa ang partikular nitong nilalapastangan? Lapastanganin ang kanyang pangalan at ang kanyang tahanan, gayon din ang mga naninirahan sa langit." Siniraan ni Satanas ang pangalang Jehovah sa panahon ng Ama, ang pangalang Yesus sa panahon ng Anak, at ang bagong pangalan sa panahon ng Espiritu Santo. Upang siraan ang pangalan ng Diyos, pinupukaw ni Satanas ang mga puso ng lahat ng taong nabubuhay sa lupang ito. Tingnan natin ang tagpo kung saan tinukso niya ang bayan na kalabanin ang pangalan ng Diyos sa panahon ng Ama. Tingnan natin ang Jeremiah chapter 20 verse 7. O Panginoon, dinaya mo ako, at ako'y nadaya, mas malakas ka kaysa akin, at nanaig ka. Ako'y nagiging katatawanan ng buong araw, tinutuya ako ng bawat isa. Sapagkat tuwing ako'y magsasalita, sumisigaw ako, isinisigaw ko, karahasan at pagkawasak. Sapagkat ang salita ng Panginoon ay naging pagkutsa at kadustaan sa akin sa bawat araw. At kung aking sasabihin, hindi ko na siya babanggitin o magsasalita pa sa kanyang pangalan, Waring sa aking puso ay may nag-aalab na apoy na nakakulong sa aking mga buto. At ako'y pagod na sa kapipigil dito, at hindi ko makaya. Sa panahon kung kailan ang mga tao ay naligtas sa pangalang Jehova, ipinahayag ni Propetang Jeremias ang pangalan ng Diyos na Jehova at ang kanyang mga salita. Pero paano pinakitunguhan ng mga tao si Jeremias? Nilibak at kinutsa nila siya. Pumunta tayo sa panahon ng anak. Buksan natin ang Matthew chapter 10. Tingnan natin ang verse 16. Ngayon, sinusugo ko kayong tulad ng mga tupa sa gitna ng mga asong gubat, kaya't maging matalino kayong gaya ng mga ahas at maamong gaya ng mga kalapati. Magingat kayo sa mga tao, sapagkat ibibigay nila kayo sa mga hukuman, at hahagupitin nila kayo sa kanilang mga sinagoga. At kakalad ka rin nila kayo sa harap ng mga gobernador at mga hari dahil sa akin, upang magpatutuo sa kanila at sa mga hentil. Ngunit kapag kayo ay naibigay na nila, huwag kayong mangamba kung paano kayo magsasalita o kung ano ang inyong sasabihin. Sapagkat ipagkakaluwag sa inyo sa oras na iyon ang inyong sasabihin, sapagkat hindi kayo ang magsasalita, kundi ang Espiritu ng inyong Ama ang magsasalita sa pamamagitan ninyo. Ipagkakanulo ng kapatid ang kanyang kapatid tungo sa kamatayan, at ng Ama ang kanyang anak at maghihimagsik ang mga anak laban sa kanilang mga magulang, at ipapapatay nila ang mga ito. At kapupuotan kayo ng lahat dahil sa aking pangalan. Dito, kaninong pangalan ang tinutukoy ng aking pangalan? Nasusulat na ang mga alagad ay kapupuotan ng lahat dahil sa pangalan ni Jesus. Tingnan natin ang isa pang bersikulo sa 2 Corinthians chapter 4. Tingnan natin ang chapter 4 verse 3. At kahit ang aming ebanghelyo ay natatalukbungan pa, ito ay may talukbong lamang sa mga napapahamak. Sa kanilang kalagayan, ano? Binulag ng Diyos ng sanlibutang ito? Sino ang Diyos ng sanlibutang ito? Ito ay si Satanas. Binulag ni Satanas ang pag-iisip ng mga hindi mananampalataya upang huwag nilang makita ang liwanag ng Ebanghelyo ng kaluwalhatian ni Kristo. Ito ang dahilan kung bakit sa panahon ng Ama, ang mga propetang nangaral ng patungkol sa pangalan ni Jehovah ay inusig. Sa panahon ng anak, ang mga propeta ng Ebanghelyo na nangaral ng patungkol sa pangalang Jesus ay inusig, at sa panahon ng Espiritu Santo, ang mga nangangaral ng patungkol sa bagong pangalan na Kristo ang sangong ay uusigin at pahihirapan. Sa kadahilan ng ito, iniwan sa atin ni Jesus ang mga salitang ito sa John chapter 1. Sama-sama natin tingnan ang verse 10. Siya noon ay nasa Sanlibutan at ang Sanlibutan ay ginawa sa pamamagitan niya, gayon may hindi siya nakilala ng Sanlibutan. Siya ay naparito sa kanyang sariling tahanan at siya hindi pinanggap ng kanyang sariling bayan. Subalit ang lahat ng tumanggap sa kanya na sumasampalataya, sa ano? Sa kanyang pangalan. Sa mga naniwala sa pangalan ni Kristo, ay kanyang pinagkaluuban sila ng karapatan na maging sino, mga anak ng Diyos. Maliban sa kanyang mga anak, walang sino mang maaaring sumampalataya sa pangalan niya, na sumasampalataya sa kanyang pangalan ay kanyang pinagkaluuban sila ng karapatan na maging mga anak ng Diyos, na ipinanganak hindi sa dugo, o sa kalooban ng laman, o sa kalooban ng tao, kundi ng Diyos. Ang mga sumasampalataya sa kanyang pangalan ay kanyang mga anak, at ang lahat ng ibang tao na hindi kanyang mga anak ay hahadlang at maninira sa pangalan niya. Kaya naman, malinong nating maiintindihan kung gaano kahalaga ang maniwala sa kanyang pangalan, at tumanggap nito ng tama sa pananatili ng ating pananampalataya sa Diyos. Inakay tayo ng Diyos tungo sa mahalagang katutuhan ng ito, at hinayaan tayong makita, marinig, at maintindihan ang ng ito gamit ang ating mga puso. Tayo ay magalak para sa walang hanggang biyaya ng Diyos, at huwag nating kalimutan kailanman na magpasalamat sa Diyos. Umaasang may papahayag natin ang pangalan ng Diyos ng buong tapang, gaya ni na Apostol Pedro at Juan, nais kong tapusin ang sermon na ito. Maraming salamat.